Ulitin ang pagbisita sa Seoul. Super saya na makita muli ang KimPau. Out of town moment, bebe time muna sa Korea. Panigurado simula na ulit ang taping nila, kaya kailangan sulitin ang natitirang oras. Two projects ang ganda ng feedback. What more ang upcoming movie? Kaya maraming excited kasi iba ang atake kapag KimPau ang, maka, ang makikita sa big screen. Samantala, inuulan pa rin ng pagbati si Kim Chiu sa social media. Ito nga ang ilang mensahe ng fans. Napakabuti ng puso ni Kimmy. Walang halong kaplastikan sa mga kilos at galaw niya. What you see is what you get. She is always grateful to her followers and those who are with her in achieving her dreams. Napakaswerte ng kanyang pamilya. Napakasipag at masikap. Hindi sumuko sa buhay kaya mas lumalago ang kanyang career. Ayon pa sa isang komento, madami man ang kumukutya, ngunit milyon-milyon ngayon ang tunay na nagmamahal kay Kim Chiu. Congratulations! Dahil inilaban mo ang iyong sarili sa lahat ng mga hindi naniwala sa iyong kakayahan. Way back lang days, ang daming hate comments akong nababasa. Ang sasakit na mga sinasabi ng bashers. Ngunit, simula nang makuha mo ang iyong award, wala na silang masabi sa'yo.